Alright mga pare chong, ayan, good morning po sa ating lahat. Time check po natin ay alas sais diyes ng umaga. So andito po tayo ngayon sa Surigao City. So dito tayo magsisimula. Patungo tayo dun sa spot na palagi nating pinagpanaan sa Basol Island. So kasama natin dito ang ating isa sa ating mga dive buddy, si G R G Adventure, si Jumar Galion ng Barangay Lipata. So sako pa rin ng Surigao City. So kami lang dalawa magda-dive guys. Wala kaming ibang kasama. Si yung aking dive buddy andun. <clears throat> Bumili ng gasolina. Tsaka bumili na rin ng yelo para pang ice namin dun sa isda. Bali nag-change tayo ng rubber guys. Naka uh, pinalitan natin ng fourteen millimeter. Ito. Kasi yung isang rubber natin, mahina na yung power. Mali kasi yung dumating sa atin na parcel yung rubber na in-order natin. Imbes na thirteen millimeter yung order natin, yung dumating ay twelve millimeter. Kaya mahina. Buti na lang may nagbigay sa atin ito. Itong rubber na gamit na rin to. Sa isa sa ating mga dive buddy, si Jerome Habagat. Yan, shout out bro. Salamat sa rubber na binigay mo. Ayan. So susubukan natin to kung malakas ba yung power nito. So itong makina natin sana hindi magpalyar kasi kahapon inayos natin to at sinubukan naman natin tong paandarin. Mandar naman. So sana tuloy-tuloy. Push out guys.
Kapil ko dan.
<laughs>
Shout out sa matala, matagal ko ng ano?
What?
Ano, tatabi na napadaan.
Sa matagal na nakatulog na vlog. <laughs>
<laughs> Katara isa, nay.
<laughs> Alright mga pare chong. So andito na tayo sa spot natin dito sa Basol Island. Doon sana kami dadayo guys sa Sumilom, yung katapat na isla. Kaya lang medyo alanganin kasi yung agos. Maka- malakas yung agos. Kaya dito na lang muna kami saglit. At uh, kung meron pa tayo, tayong oras mamaya, so subukan namin doon sa katapat na isla, Sumilom. Yun. Uh, prepare lang muna tayo ng mga gears natin, tapos magda-dive na tayo. And shout out sa aking buddy. Yan, naiwan yung <laughs>
G R G Adventure. Matagal na nakatulog.
naiwan yung kanyang gloves guys.
Kaya medyas na lang.
<laughs>
D I Y.
Medyas na lang yung kanyang <laughs> media D I Y gloves.
D I Y gloves.
Medyas na lang yung kanyang pang gloves.
Alright mga parechong, ayan, ah, itong video nga pala ito mga parechong ay ito yung panahon na kung saan yung anak ko ay hinihintay namin na ma-discharge siya dun sa hospital. Kaya eto, habang naghihintay kami na makalabas yung anak ko ay gumawa ako ng paraan guys para makapatuloy sa hanap buhay. At uh, eto nga, uh, nag-spearfishing ako pero hindi ako pinalad dito guys. Nakahuli lang tayo ng dalawang piraso. Naka isang sweet lips tayo at uh, isang dalagang bukid lang guys. Kaya eto, sinama ko na lang sa video natin para hahaba, hahaba yung uh, video natin kasi napakatumal po ng sampa ngayon ng mga malalaking isda guys. Kaya pinagtiyagaan ko na lang itong huli natin ngayon na isda. Hindi man tayo nakabenta dito guys sa dalawang isda natin, pero at least nalibre kami ng pangulam dun sa ospital habang naghihintay kami na ma-discharge yung anak ko guys sa pagkaka-ospital. At eto naman guys yung pangalawang isda na nahuli ko kasama dun sa sweet lips na pinangulam na lang namin dun sa ospital kasama ang mama ko. Sa mga oras na to guys ay uh, hindi nga pala ako nagtagal dito sa pamamana gawa ng siguro kulang tayo sa tulog, kabantay sa bata ko dun sa ospital at uh, puyat tayo. Kaya sumakit yung ulo ko dito kaya nag-decide ako na umuwi na lang pagkatapos ko makahuli ng dalawang piraso. At least nalibre kami sa pangulam at uh, pangonsumo namin din doon sa binabantayan namin sa ospital. At eto guys, balik na naman tayo sa pagdadive natin. Bale ito na yung buong kaganapan na kasama ko ang aking dive buddy. At eto nga guys, halos nakailang oras din kaming nagdive dito sa Basol Island. Kaya lang hindi kami nakachempo na may sampa dito ng malalaking isda. Kaya nag-decide kami ng aking dive buddy na lumipat doon sa Sumilom Island kung saan kami ay makikipagsapalaran kung kami ba ay makakahuli or uh, masisiro kami sa area na yon.
At unang dive pa lang namin dito guys, ito kagad yung bumungad sa amin. Grabe, napakalinaw po ng visibility dito sa area na to. Kaya lang hindi kami naka-timing siguro dito na may sampa talaga ng mga malalaking isda dahil napaka, ah, napakakalma po at, ah, matamlay po yung spot. Wala pong mga pelagic na naghahunt. May napansin sana ako dito guys na unicorn fish or yung sunghan kung tawagin sa mga Bisaya. Kaya lang medyo out of range at, ah, ayaw lumapit ng isda kaya hindi ko na lang pinilit na hintayin yung isda na lumapit sa atin. Kaya nag-resurface na lang ako at, ah, nag-ipon ng maraming hangin para sa susunod na pagsisid natin. At sa paglipat ko naman guys ng pwesto, sakto may napana akong isang ilak. Kaya lang hindi ko na-record yung pagpana dito gawa ng mapahirapan yung pagpana guys, nasa ilalim po ng butas at, ah, yung camera po natin ay matatamaan po sa bato kapag, ah, pinilit po natin.
Grabe. Matumal guys. Tayo tayo.
Kaya hindi ko na lang ginamit yung camera dito.
Good size na rin. Hirapan yung pagpapana namin dito. Nasa ilalim ng bato. Ayan. Matumal. Walang sampa ng malalaking isda.
At dito naman guys sa dive na to ay inabutan na po ng kami ng hapon dito. Bali pagkatapos po namin mananghalian ay ito na yung naging panimula kong pagsisid. At, ah, eto nga sa malaking crack ng bato na to ay may nakita akong grouper dito guys nung pagdaan ko dito. Kaya lang hindi ko na tiyempuhan kaya nabulabog natin. At eto sinilip ko, wala akong nakitang grouper dahil pumasok dun sa ilalim ng butas. Kaya ang ginawa ko dito ay lumipat muna ako at, ah, pinatagalan ko ng halos mga thirty minuto siguro. At pagbalik ko, napana ko yung grouper dito guys. Kaya lang hindi ko na na-on kaagad yung camera gawa ng nakaharap na po yung grouper. At kung i-on ko man yung camera ay may kasiguruhan po nga hindi natin mapapana yung isda kasi mabubulabog na naman at, ah, mabibigla yung isda. Kaya ayun, pinana ko na lang muna bago ko na-on kaagad yung camera natin guys. Sayang, good size na sana, halos apat na kilo na po ang grouper na to.
Ah, thank you Lord. Ang laking marble grouper. Ayan. Sayang guys, hindi natin na-on yung camera. Ah, kala ko kasi hindi nalabas yung grouper. Yung pala nakaabang na sa atin. Oh, sayang. Walang video.
Kanina kasi guys, pagpunta ko dito, napansin ko na to. Kaya lang, hindi ko naabutan pumasok sa butas. Kaya nilipasan ko muna ng mga thirty minuto siguro bago ko binalikan. At eto nga, nakaabang na pala sa atin yung grouper. Sayang, hindi tayo naka-on ng camera. Whew. <laughs> Dito lang sa bunganga tinamaan. Sayang. <laughs> Tatlong kilo. Goods na rin.
Malaki-laki na rin ang grouper na to guys. Ito po ay umabot ng three point nine kilogram on scale, kaya kwartang linaw na po. Dito sana guys ay mas malaki pa sana ang kikitain ko dito sa isda na to kung binuhay ko lang sana yung isda.
Kanina pa kami umaga. Walang huli. Buti na lang nakahuli tayo.
Kaya lang sa sobrang, ah, katarantahan ko ay napatay ko yung isda at, ah, siniguro ko na lang na hindi talaga makakawala.
Yung pana natin guys.
Kaya naging mali yung desisyon ko dito kasi mas mahal pala ang kilo nito kapag, ah, buhay mo inaibenta at, ah, timing sana dahil yung sugat ng isda ay napakaliit lang po at, ah, pwede pang mabuhay. Kaya lang sa sobrang katangahan natin ay ayun yung nangyari sa atin. Naibenta lang po natin guys ng three hundred per kilo, kaya yung kinita natin ay mahigit isang libo lang po. Compare doon sa buhay natin na ibinenta ay may kikitain sana tayong limang libo or mahigit apat na libo. Dahil, ah, mahigit isang libo po ang kilo guys kapag ka buhay na naibenta, sayang talaga. Kaya bawi na lang tayo next na pag makahuli tayo ng grouper. At dito naman guys sa dive na to ay meron ako nakitang isang snapper na nakasiksik dito sa bato, kaya agad akong nag-dive bomb dito at ito pinana ko na para may pangdagdag sa huli tayo. At ayun, tinamaan naman natin guys, kaya secure na yung pang-ulam natin pag uwi sa isla. Pagkatapos ko ngang masecure guys itong huli natin na snapper ay nag-decide po kami ng aking dive buddy na umuwi na since hapon na po at, ah, malayo-layo pa yung biyahe namin na uuwian, kaya nag-decide kami na ipagpatuloy na lang namin yung pagsisid namin sa mga susunod na araw. At eto lang yung mga nahuli ko dito sa pagdayo namin sa araw na to.
Ay mga pare chong, ito lang yung huli natin ngayon. Nakatatlong piraso lang tayo. Pero goods na rin to, pambawi sa gasolina, pangbili ng gatas. Yan, goods na rin. Para yung pangulam natin, tapos ito naman yung benta. Ayan, goods na rin. Panalo.
Thank you Lord for the blessing. Medyo matumal yung sampa ng isda. Kanina pa kami umaga dito. Yung huli namin, kakunti pala. And uwi na. Uwi na kami guys kasi hapon na po.
The next day ay nagdive na naman tayo guys. Pinuntahan natin yung isa sa mga lumang spot ko na palagi ko ring binibisita tuwing ako ay nasa isla. Doon tayo sa malapit sa mining at uh, eto solo dive tayo ngayong araw na to. At uh, magbabaka sakali na naman tayo na makahuli tayo sa araw na to.
So, ayan, good morning po sa ating lahat. Sa mga solid followers natin at subscriber natin dyan. And good morning po sa inyong lahat dyan. So morning dive tayo ngayon guys. Ayan, ah, palabas pa yung sihaling araw natin. So andito na tayo sa spot natin kung saan tayo magda-dive. So malapit lang to sa amin guys. Ayun yung isla namin. Bali, andito tayo sa mining. Tapat ng mining. So ito yung isa sa mga lumang spot ko na palagi ko na rin binalik-balikan dahil nakahuli ako dito ng tangige or mga brassy trevally. So sana ngayon makadali tayo ulit. Yung kahapon nga pala nakahuli tayo ng isang grouper at saka may meron tayong snapper at yung ilak. So medyo nakabawi naman tayo ng uh, kita doon sa grouper natin. May panggastos na tayo sa panggasolina at uh, panggatas na rin natin sa panganay kong anak. So ito, magsusulo dive tayo ngayon. Napakaganda ng sikat ng araw guys. So sana may laman tong spot na to ngayon. Sana makadali tayo. Ayan, as usual, ganun pa rin yung gamit natin. Yan o, D I Y natin na pana, tapos yung D I Y natin na fins.
Load muna tayo ng mga rubbers natin guys para along the way kung makita man tayo ng isda ay ready na po natin itong panain. At ayan, spear gun loaded and let's go. At eto nga guys, sa unang dive natin, may nagpakita kaagad na isang shark mackerel or lanuan or ang tawag sa amin ay baho-baho. At eto, since malaki naman, kinuha ko na dahil uh, para may pangbuhay na mano na tayo sa dive natin ngayon. Malaki-laki na rin ang isang to guys. Ito po ay umabot ng isang kilo kaya goods na rin. Panalo na yung unang isda natin na isang shark mackerel.
Makalipas guys ang halos isang oras nating pag-aabang dito sa ibabaw ay eto may nakita akong grupo ng mga torsilyo or yung mga yellowtail na barakuda na hindi na lumalaki. At eto na lang yung pinana ko guys, gawang napakatamlay po ng spot. Akala ko magtuloy-tuloy na yung nagpakita sa atin kanina na shark mackerel. Kaya lang wala talagang sampa ngayon ng malalaking isda. Kaya ito kuha tayo ng isang piraso nitong torsilyo. Pagkatapos ko nga masecure guys yung ating torsilyo natin ay lumipat ako ng ibang pwesto. At eto yung nagpakita sa atin. May papanain sana akong samaral dito kaya lang biglang dinaanan tayo ng grupo ng mga rainbow runner or mga salmon-salmon or ang tawagin naman sa amin ay mga salindato. At eto, napakarami nila guys. Kaya nakapili tayo dito ng isang piraso. Siguro ito ay kapag kanilambat ay mapupuno siguro nito ang tatlong box ng uh, lagayan ng isda. At ayan, napakarami po guys. Ayan, nakapana tayo ng isang piraso. Pagkatapos din nito guys ay umalis na po yung grupo ng mga rainbow runner at uh, hindi na po nagpakita sa atin. Kaya nag-decide na rin ako na umuwi na. At uh, meron nga pa pala tayong nahuli dito guys. Kaya lang hindi ko na na-videohan ng camera gawa ng yung ating battery po ay palubat na.
Grabe, ang dami guys. Kaya lang, halos pareho lang po ng sizes lahat. Baka ganito kalalaki. Pero goods na rin. Nakaisa pa rin tayo.
Alright guys, so andito na tayo sa isla. Ito lang yung mga nahuli natin. Ayan, kukunti lang. Matumal talaga yung sampa ngayon ng isda. Hindi pa siguro season nila. So dalawang, nakadalawang panan tayo tayo. So nakadalawang rainbow runner tayo guys. Meron tayong nahuli sa pahila-hila natin ito. Yung gamit natin. Naputol yung pamain, ay yung tansi kinain ng malaki. So ito may nahuli pa tayong samaral. At uh, ito buntog. Ito lang yung nadagdag sa atin. Yung nabidyohan na natin itong tatlo. Itong torsilyo, itong shark mackerel, at itong isang rainbow runner natin. Goods na rin. Napambenta na rin tayo kahit papaano. So tara, uh, ibenta natin to. Tingnan natin kung ilang ilan yung kikitain natin dito guys.
Pagkarating ko nga guys sa bahay ay may bumili agad sa mga isda natin at eto nga, kumita naman tayo dito ng five hundred kaya goods na rin sa dive natin dito sa umaga. Halos nag, ah, three hours din tayo nagda-dive at, ah, kahit papano may nahuli pa naman tayo. Ayan, thank you Lord sa, ah, blessing na ibinigay mo sa akin at, ah, sa palaging paggabay sa bawat dive ko.